Ang pag-ibig at ang kapayapaan ang siyang aking ibinabahagi para sa aking mga iniibig na mga kapatid mula ngayon at magpakailan pa man. Siyang tunay na nagsisimula ang lahat sa maliit na pag-ibig na sa inyo nga ay tunay na ipinakilala at higit na lalo tunay din na isinasaad sa mga dakilang kautusan at aral na sa inyo ay ibinahagi. Sapagkat ang bawat isa sa inyo ay tunay ngang nag-aaral, tunay ngang nagpapatuloy sa buhay na ito upang makipaglaban. Tunay ngang ang bawat isa sa inyo ay kinakailangan ng nagsisimula sa maliit na pag-ibig upang nang sa ganun nga kayo bilang isang mag-aaral ay makabahagi sa ipinakilalang dakilang pag-ibig ng dakilang Panginoon. Sapagkat aking mga iniibig na mga kapatid, katotohanan katotohanan, ang isang mag-aaral sa kanyang sinapupunan sa pag-aaral sa sanglibutang ito ay tunay ngang nakakaalam na. Tunay ngang meron ng bahagi sa harapan ng dakilang Panginoon. Ngunit sa kabila nito, ano nga baga ang sagrado ng dakilang pag-ibig na sa inyo ay pinakilala mula pa noong una? Ano nga baga ang ginagawa nito sa buhay ng isang tao? Nakakapagbago nga baga ito? At higit na lalo, nagbibigay nga ba ito ng iisang pananampalataya sa inyong mga buhay? Ng iisang paniniwala upang nang sa ganon, ang bawat pag-ibig na sa inyo ay tinuro ay inyong ang maging sandata, inyong ang maging sandigan sa iisang pananampalataya upang nang sa ganon, kayo bilang isang mag-aaral ay makaharap sa harapan ng dakilang Panginoon. Sapagkat tunay ngang mawawala ng halaga ang isang pag-ibig kung ang pagkakaisa sa inyong mga puso ay nawawala. Kung ang bawat isa sa inyo ay magkakaroon ng pangkasariling kaalaman, kung ang bawat isa sa inyo ay magkakaroon ng mga sariling gawa, at higit na lalo, kailanman hindi inaalay ang inyong kabuuan sa harapan ng dakilang Panginoon. Sapagkat katotohanan katotohanan, ang lahat ng bagay ay nagsisimula sa iisang pag-ibig na sa inyo ay Mula pa nung una. Sapagkat aking mga iniibig na mga kapatid, kayo nga bilang isang mag-aaral ay patuloy na tinuturuan upang sumunod sa harapan ng dakilang Panginoon. Kayo bilang isang mag-aaral ay patuloy na hinahandugan ng kanyang mga kabiyayaan. At ano nga baga ang sa inyong patuloy na hinihingi? Hindi baga ang isang tapat na pananampalataya? Hindi baga ang isang pananatili na ang bawat salita sa inyo ay magiging isang katotohanan at magiging isang gawa sa pamamagitan ng isang pag-ibig na sa inyo itinuro mula pa nung una? Sapagkat aking mga iniibig na mga kapatid, kayo bilang isang mag-aaral ay lubos-lubos ang pagmamahal na sa inyo ay ibinibigay. Inihain ang mga pagkain upang kayo ay makakain. Inihain ang lahat ng bagay upang kayo ay makaaral at matikman ng bawat isa ang bawat sustansya na sa inyo ay pagkakaloob. Ngunit ano nga baga ang pagkukulang ng kaitaasan upang ang bawat isa sa inyo ay patuloy na tumalikod sa kanyang harapan? At gayon nga kayo, aking mga iniibig na mga kapatid, harinawa sa inyong buhay na ito ay makita nga ninyo ang tunay na kahalagahan ng pananampalataya na sa inyo ay tinuturo, ng bawat pag-aaral na sa inyo ay pinapakita, at higit na lalo, kayo bilang isang mag-aaral, kayo nga ay maging handa sa bawat pag-aaral na sa inyo ay isusugo. Sapagkat sa lahat ng pagdadaanan, sa lahat ng buhay na ito na inyong ibinabahagi sa sanglibutang ito, tunay nga ang pagbalik sa dakilang Panginoon ang layunin ng bawat isa sa inyo upang ang kabuuan ng inyong pagkatao ay maging buo rin sa pagharap ninyo sa dakilang Panginoon. Aking mga iniibig na mga kapatid, katotohanan katotohanan ang bawat paghakbang, ang bawat pagyakap sa inyong mga sarili ay tunay na may kaakibat na tungkulin sa buhay na ito. At harinawa, sa pamamagitan ng mga tungkulin ito, kayo bilang isang mag-aaral ay makatuklas nawa na sa pamamagitan ng bawat bahagi, kayo bilang isang tao at higit na lalo anak ng dakilang Panginoon ay muling bumalik sa kanyang sinapupunan. Sapagkat Bilang isang mag-aaral, maraming bahagi ang sa inyo ay ituturo. Ay harinawa, ang kasawaan ay hindi dumating sa inyong buhay. Ang paglilingkod at tunay na paghahandog sa kanyang harapan ay tunay nawang maging isang totoo sa inyong mga kaisipan, damdamin at kalooban, at ang kabuuan nito ay ang pag-ibig na nagsisimula sa kanyang harapan. Sapagkat kayo nga aking mga iniibig na mga kapatid ay tunay ngang bibayaan at higit na lalo, tunay din na bibigyan ng panibagong pagkakataon upang inyong makita ang bawat pananampalataya ay inyong magiging sandigan sa buhay na sa inyo ay ipagkakaloob. Sapagkat katotohanan katotohanan, ang bawat maliliit na bagay ay mayroong kahalagahan. At harinawa, sa bawat maliliit na to, ay kayo nga ay makabuo ng iisang pananampalataya, ng iisang bunga na nanggagaling sa dakilang Panginoon. At kayo nga aking mga iniibig na mga kapatid, ang maliliit na bunga ay tunay nga magpapatuloy at magpapatuloy na kahit anong unos ang dumating, ay kayo ay patuloy na titindig sa harapan ng dakilang Panginoon. At muli, ang kapayapaan, kapayapaan, ang siyang aking ibinabahagi para sa aking mga iniibig na mga kapatid mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam, ako sa inyo'y patuloy na nakikibahagi at nakikipag-aral. Lucas, paalam.